Yeah. Payatas, yo. Mcdhee and Rands. Yeah. Are you ready for this? Yeah. Payatas ang lugar na aking sinilangan, ang lugar na niyuyurakan, hinahamak, nilalait at pinagtatawanan. Ang di nila alam, ito'y salay na sa talento, sa iba't ibang larangan at iba't ibang konsepto. Marami nang didiri pag Payatas ay nasambit la, pagkat ang naiisip tao ay parewara. Sa akin ay balewala, pagkat mali ang inakala. Basura man trabaho, marunong rumispeto, mabaho man sa pang-amoy sa natatamoy, kontento. Ang paggalang ay binabalik, ang dangal ay di pagpapalit sa pera. Kaya nagtatrabaho sa basura, ang iba'y nadudura. Pag Payatas ay nakikita, tao rin kami, may puso at damdamin, nagdaramdam pag-igo ay nasasaling at nais kong iparating. Kung magtsatsaga ka lang ay meron ding mararating. Ito ang lugar kung saan matatanaw iba't ibang kultura, di ka na maliligaw. At sa balwarte ko ay huwag kang mangangamba, marunong rumispeto, di ka tulad ng iba. Payatas is my hometown, so you better go around, better get ready. Mac and Randy in Payatas, Quezon City. Yeah, second verse, yo. Payatas, lugar nga ba ng maaangas? Mga ungas nang nagsasabing nasa amin ng batas. Ilalangkas ko ang kalatas ng aking mga tula, pagkat hip-hop ang kinagisnan ko ng aking kultura na kayang sabayan, pati ang kweras ng gitara. Umaapaw ang mga rima, ano pa man ang tema, klima at panahon. Hindi sunod sa uso, pagkat ang hip-hop kong estilo nakatatak sa aking puso. Dito isinilang, dito na rin namulat, paligid na makalat at sa pera ay salat. Ipinamulat ng magulang na matuto kang gumalang, isa alang-alang ang damdamin ng iba. Kahit nahihirapan ay matutong magtiyaga. Yeah. Payatas crew, yeah. Yeah.
Cut off, cut off.
Yeah.